Posible ba nakalimutan na ng Diyos yung mga kasalanan na nagawa mo nung nakaraan? Papaano ito mangyayari? Ang katotohanan na sinasabi ng Biblia, lahat po tayo ay nagkakasala. Actually, simula pa lang nung pinanganak tayo, mayroon na tayong kasalanan na nasa atin. Dahil meron po tayong tinatawag na sinful nature. Ibig sabihin po ng sinful nature o yung original sin, namana po natin yung kasalanan natin kina Eva at Adan. Kasi nga po, alam naman natin, simula nung kinain nila yung prutas na pinagbabawal ng Diyos, pumasok po yung kasalanan. So nadamay po tayo sa kasalanan na ginawa nila. Kaya anong nangyari, simula pa lang nung pinanganak na tayo, meron ng kasalanan na nasa atin. Ito nga po sinasabi sa Romans chapter five verse twelve. Ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao, at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao, sapagkat lahat ay nagkasala. Ito naman sinasabi sa Psalm chapter fifty-one verse five. Ako'y masama na buhat ng isilang, makasalanan na nang ako'y iluwal. So ganyan pong katindi yung kasalanan. Kahit wala kang ginagawa, nagkakasala ka dahil sa sinful nature o original sin na nasa atin. So papaano pa kaya kapag gumawa pa tayo ng ating mga kasalanan o yung tinatawag na personal sin? So mas madadagdagan pa po yung kasalanan na magagawa natin sa ating Diyos. So dahil punong-puno po tayo ng pagkakasala sa ating mga katawan or pagkatao, tayo po ay nalayo sa ating Diyos. At hindi lang po yun, dahil sa kasalanan na meron tayo, yan yung magdadala sa atin doon sa kapahamakan sa impyerno. Sa totoo lang, wala po tayong magagawa sa kasalanan dahil matindi ang kamandag ng kasalanan. Pero ang good news ko po sa inyo mga kapatid, bagamat wala tayong magagawa sa kasalanan, pero yung Diyos po natin, meron siyang magagawa dito. Dahil ang Diyos natin, siya yung magpapatawad at magliligtas sa atin sa ating mga kasalanan. Alam naman natin na ayaw ng Diyos ng kasalanan, kaya po tayo nalayo sa Kanya. So yun po yung tinatawag natin na spiritual death. Pero ayaw din po ng Diyos na forever tayo na malayo sa Kanya. Ayaw niya po na mapahamak tayo. Kaya po ibinigay niya yung bugtong na anak, yung ating Panginoong Kristo, para tayo ay maligtas. Ito po ang sinasabi sa John chapter three verse sixteen. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So dahil nalaman natin na yung Diyos lamang yung merong magagawa doon sa kasalanan, ano yung dapat natin gawin para mapatawad tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan at para magkaroon tayo ng kaligtasan? Malinaw po sinabi ng Biblia doon po sa binasa natin na dapat manampalataya tayo sa ating Panginoong Kristo. At kapag ginawa natin yon, maliligtas tayo. Mapapatawad niya lahat ng mga kasalanan natin. Ang role po ng Diyos sa inyong kaligtasan ay patawarin kayo sa lahat ng mga nagawa niyong kasalanan. Ngayon, kapag nanampalataya ka sa ating Panginoong Kristo, sa time na yon, automatic, agad-agad, ikaw ay patatawarin ng Diyos. At hindi ka lang basta patatawarin ng Diyos. Ang gagawin ng Diyos noon sa time na yon, idedeklara ka niya na matuwid sa harapan niya. So ang tawag po doon ay justification.
Pag sinabing justification, napawalang sala ka na sa lahat ng mga ginawa mong kasalanan kahit noon pa man. Sa pamamagitan po yan ng pananampalataya mo sa ating Panginoong Kristo. Ito ang sinasabi sa Romans chapter five verse one. Sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya, meron na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Ang maganda po kasi dito sa justification, kapag dineklara ka na ng Diyos na matuwid sa harapan niya, ibig sabihin lamang po nun, tinitignan ka na ng Diyos ngayon na parang hindi ka na nagkasala. So ibig sabihin, burado na lahat ng mga kasalanan mo simula nung kinilala mo yung ating Panginoong Kristo. Simula nung na-justify ka. So nangyari lamang po yon dahil sa pananampalataya mo sa Panginoong Kristo. Ganun pong katindi yung biyaya ng Diyos sa ating lahat. Na kahit na makasalanan ka, kahit na sinaktan mo yung Diyos, kahit na iniwan mo yung Diyos, pero dahil sa pananampalataya mo sa Panginoong Kristo, ikaw ay dineklara na na matuwid. So hindi po yon dahil sa ating mga gawa o kung ano mang meron tayo. Hindi po tayo na-justify dahil sa mga mabubuti nating gawa o pagsunod natin. Kaya lang po tayo naging matuwid sa harapan ng Diyos, kaya po tayo napawalang sala dahil lamang po yan kay Kristo. Ito po yung sinasabi sa Romans chapter four verse five. Ngunit ang hindi nananalig sa sariling mga gawa, kundi sumasampalataya sa Diyos na nagpapawalang sala sa makasalanan, ay tinuturing na matuwid ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya. Ang nangyari po kasi niyan, dati noong makasalanan pa tayo, nung di pa tayo nananampalataya sa ating Panginoong Kristo, naandoon yung poot ng Diyos sa atin dahil sa kasalanan na meron tayo. Pero dahil tinanggap nga natin yung ating Panginoong Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, ang nakikita na sa atin ng Diyos ngayon ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Hindi na po yung kasalanan na nasa atin. Kumbaga, tinakpan na po ng ating Panginoong Kristo lahat ng kahihiyan natin, yung mga nakaraan natin at yung mga kasalanan natin na hindi po naging maganda sa harapan ng Diyos. So dahil tayo po ay na-justify dahil sa Panginoong Kristo, ang ibig sabihin lamang po niyan, sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Kristo, yan po ay naging dahilan kung bakit po tayo naging matuwid sa harapan ng ating Diyos. Basahin po natin yung Romans chapter five verse nine. Yamang sa pamamagitan ng kanyang dugo, tayo ngayon ay napawalang sala, lalong tiyak na maliligtas tayo sa poot ng Diyos. Yung justification po, ito po ay libreng regalo ng Diyos para sa atin dahil po yan kay Kristo. Biyaya lamang po ng Diyos kung bakit tayo nandito sa kalagayan po na ito. Kung bakit yung mga kasalanan po natin ngayon ay kinalimutan na ng Diyos. Pero mga kapatid, tandaan nyo rin na hindi porket na-justify ka na, eh wala ka ng kasalanan o total hindi ka na magkakasala. Magkakasala ka pa rin, pero ang pinagkaiba lamang po, matuwid ka na ngayon sa harapan ng Diyos. Hindi na katulad ng dati na madumi at hindi karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Basahin natin yung Romans chapter three verse twenty-four. Ngunit dahil sa kanyang kagandahang loob na walang bayad niyang ibinigay, sila ay itinuring na matuwid sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang nagpapalaya sa kanila. Yung pagdedeklara po na matuwid tayo sa harapan ng Diyos ay kilos lamang po ng Diyos. Walang ibang makakagawa niyan kundi yung Diyos lamang. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na na-justify ka dahil doon sa mga ginawa mo o ginawa ng mga tao. Kaya ka lang napawalang sala dahil po yan sa ginawa ng Diyos sa'yo. Dahil po yan sa biyaya at awa niya sa'yo. Basahin po natin yung First Corinthians chapter six verse eleven.
Ganyan ang ilan sa inyo noon. Subalit nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan at ginawa na kayong banal ng Diyos. Pinawalang sala na kayo sa pangalan ng Panginoong Jesucristo at sa pamamagitan ng Espiritu ng ating Diyos. So papaano mo malalaman na ikaw ay napawalang sala na sa pamamagitan ng pananampalataya mo? Simple lamang po yan mga kapatid, kapag meron ng pagbabago na nakikita sa'yo. Kung sinasabi mo na ikaw ay dineklara ng matuwid, ibig sabihin lamang po niyan, napawalang sala ka na. At dahil napawalang sala ka na, dapat mapatunayan mo yan sa harapan ng ating Diyos. Oo, bagamat nagkakasala pa rin tayo, pero makikita na dapat sa'yo na ikaw ay namumuhay na ng merong kabanalan. Hindi na po katulad ng dati. Bukod dyan, meron ka ng kapayapaan sa puso mo. Kasi nga, alam mo na napawalang sala ka na. At dahil alam mo na napawalang sala ka na, ikaw ay patungo ng langit. Kaya hindi ka na matatakot sa kamatayan. Kasi nga, alam mo, ikaw ay malinis na at matuwid sa harapan ng Diyos. Wala na po yung puot ng Diyos na nasa iyo. Hindi mo na mararanasan yung judgment ng Panginoon kasi nga, ikaw ay na kay Kristo na. So mga kapatid, kung tingin nyo nagkasala kayo, kung tingin nyo ang dumi-dumi nyo at hindi magaganda yung mga nakaraan nyo, tingin nyo po wala na kayong pag-asa at marami po kayong mga pagkukulang sa ating Diyos, huwag po kayong mag-alala dahil meron pa pong pag-asa na binibigay sa inyo yung ating Diyos. Ano man pong mga kasalanan, handa po kayong patawarin ng Diyos at handa niya po kayo na ideklarang matuwid sa kanyang harapan sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Jesucristo. So huwag ka mahiya na lumapit sa ating Diyos kahit gaano ka pang karumi, handang-handa kang tanggapin ng ating Diyos. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at gusto kanyang maligtas. Kaya huwag ka magdalawang isip na bumalik o lumapit sa ating Diyos sa kabila ng mga kasalanang nagawa mo. Ang dapat mong gawin, magpakumbaba ka at talikuran na mismo yung kasalanan mo at ikaw ay lumapit na sa ating Panginoong Diyos ngayon din.